Isang medical intern ang binabatikos ngayon dahil sa pagkuha ng video ng isang pasyente habang nire-revive. Babala ng isang doktor, pwedeng makasuhan ang intern. Nasa frontline ng balitang yan si Reiniel Pawid.
Matapos ang issue sa isang student nurse na binidyohan ang pagpa-flatline ng pasyente, isa na namang medical intern ang nagte-trending matapos namang i-post ang kanyang A Day in My Life as a Junior Intern sa isang ospital sa Pasig. Sa una, pinapakita niya lang ang mga ginagawa sa ospital. Hanggang sa sinama niya na rin sa vlog ang pag-intubate o pagsaksak ng tubo sa bunganga ng isang pasyente. Sinama rin ng medical intern sa video ang pagpe-perform ng cardiopulmonary resuscitation o C P R. Ikinagalit yan ng ilang netizens. Nakakaalarma raw na ginagawa lahat para lang sa clout kahit labag ito sa Code of Ethics. Hindi naman daw kailangan maging intern para malaman ang tama sa mali. Hiling ng ilang doktor, magkaroon na sana ng review sa social media guidelines. Kahit nga raw bata, alam na hindi tamang i-video na nag-aagaw buhay ang isang tao, lalo na i-post ito online. Gusto rin ng ilan na ma-expel ang intern. Ayon sa Private Hospitals Association of the Philippines President Doctor Jose Rene De Grano, bawal ang ginawang pagvi-video ng intern.
Ngayon, pag uh, nagreklamo yung pasyente, siyempre, pwede sila mag-file ng criminal charge sa mga gumawa niyan kasi na-violate ang kanilang right.
Mm. Mm.
No comment pa sa issue ang intern pero burado na ang kanyang video. Nagbabalita mula sa frontline, Reiniel Pawid, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.